May five hundred pesos na kami para sa outreach. Ma- malaking tulong ito para sa orphanage.
Jade, kailangan, kailangan ko lang tulong mo.
Bakit anong nangyari?
Nagkautang ako sa kaklase natin ng one hundred. Kailangan ko nang bayaran. Kung hindi, ipapahiya niya ako.
one hundred? Wala akong pera dyan, Gwen, pero...
Sige na, Jade. Babalik ko rin bukas, promise. Ating gagamitin ang pera para sa orphanage pag nagulo pa.
Sige, pero bukas ha, magagalit si Ma'am pagkulang.
Salamat, Jade. Salamat.
Jed, may emergency. Kailangan ko withdraw yung five hundred pesos na hiniram ko sa pambili ng gamot. Nagkasakit kasi yung kapatid ko pambili ng gamot.
Anong withdraw? five hundred lang yung nabilang ko, Mika. Wala kang hiniram.
Teka, hindi mo ba alam pinayagan ako ni Ma'am humiram ng five hundred kanina lang?
Kaya pala kulang ng six hundred.
Anong ibig mo sabihin? six hundred kulang?
Kaya class, hindi pwede yung ano nyo, yung T V nyo, kaya dito na lang kayo mangopya sa laptop. Eh, nasa si Jed, kakausapin ko nga siya. Jed, treasurer ka. Kailangan ng katotohanan. Nasaan na ang six hundred?
Ma'am, sorry po. Yung five hundred hiniram ni Mika. Alam ko po na yung one hundred ibinigay ko po kay Gwen, pinangbayad niya ng utang.
Malaking tulong na po sana ng five hundred na yun, pambili ng gamot ng kapatid ko. Pero sabi ni Jed, six hundred daw po ang mawawala.
Bakit mo ginawa yun?
Gusto ko lang po siyang tulungan. Ayoko po siyang mapahiya.
Ang layunin mo, Jed, ay pagtulong. Isang mabuting intensyon. Ngunit, ang paggamit ng pera ng klase ng walang pahintulot ay mali. Makataong kilos ay hindi magiging tama kung ang salik ay masama dahil sa gina- ginawang paraan, nagkaroon ng masamang kahinatnan.
Sorry ma'am, hindi na po mauulit. Sisingilin ko po si Gwen.
Siguraduhin mo maibabalik at hindi na mauulit.
Asan kaya si Gwen? Gwen, kamusta? Yung utang mo mababayaran mo pa ba?
Yun nga ang problema. Wala nga. Wala pa nga eh.
May balik yun, mas lalong magagalit si Ma'am.
Bigyan mo ako ng tatlong araw para maibalik yun.
O sige, maasahan ko yan.
Paano kaya mababayaran yun? Saan ako kukuha ng pera? Hey, hey Gwen! Mika, kailangan ko ng tulong mo. Ano? May alam ka bang pagtrabahuan? Bakit naman? Kasi kaila- kailangan ko ng bayaran yung utang ko kay Gwen. Sakto may pinapasukan ako extra pwede ka pumasok. Talaga? Salamat!
朝の電車
Miss, magkano to? Oo, pinasok ako, pinasok ako dito ni Mika. Para extra. Trabaho. Kailangan ko ng pera para pambayad kay Jen. O siya, ito na bibilhin ko.
Naubos mo lahat yung mga benta mong bag, Gwen. Magaling ka.
Salamat, ma'am! Ito na pala yung bayad ko. Sala- salamat sa pag pagtutulong at hindi pagpapahiya sa akin.
Salamat din.